Yan. Asan yung picture? Sinend ko sa kanya sa may, may picture siyang ganyan.
O, sige na.
Sabi ko, ah, sabi ko, um, Ferrari model, Este Ferrero.
Pakita mo to kay Manong, ha? Yan.
<laughs>
Ilang ganyan ang kailangan bilhin ni Manong.
Dandahan lang pang madurog.
<laughs> Hindi na natutulog.
Ano yan?
Mahal-mahal yan eh.
Baka mahilo naman tayo pag kinain natin.
Ano yan? Tinapay?
Ferrero na chocolate po.
<clears throat> Ito na ang pagbubukas.
Sino gumawa?
Well, lain yan. First time.
Sa Almaya.
First time mo ba?
Ah.
Oo, first time ko mabubuksan to. Ano kaya laman nito?
Kaya nga, hindi pa ako nakakita niyan.
Ako din, ngayon lang. Go, come on.
Sige.
Girl, ang pagbubukas ng Ferrero.
Bilisan mo kumain ba? Alas siyete na ba?
Girl, ang pagbubukas ng Ferrero.
Magmamalansya pa ako.
Sinira agad yung ribbon.
Hindi yan masisira.
Sige, okay lang yan.
Hindi yan masisira.
Hindi na, yaman na nga.
Ang pagbubukas ng Ferrero.
Oo, matatapos.
Wow!
Tcharam!
Matatapos na ito ba?
Ay, akala ko tsokolate to na
Ah, ganyan lang siya.
Mag-aalas siyete na ako.
makakain.
Hindi, baka meron sa loob ng...
Oo,
Ala, ganito lang siya.
Hala, nag, hala, naggoyo tayo.
Bakit ganyan lang siya?
Akala ko tsokolate to.
Di ba sabi mo sa akin, Binoon, tsokolate yan?
Girl, sabi niya, tsokolate daw to.
Ganyan ba ka? Oy, ate. Eh, nakalagay oh, Ferrero.
Hala, hindi naman to tsokolate. Plastic man to.
short lang palitan mo.
Uy, paano ba sa inyo? Paano ginagawa yung chocolate?
Tingnan mo muna. Yung tsokolate yung ganyang buo.
O, paano? Buo talaga?
Buo talagang ganito.
Mag-short ka ng maong o kaya kahit
We.
Di...
Oo, kasi nga ganito din siya.
ano ba, para ka maglalabas ng
Yung molde niya. Ito yung minomoldehan.
Sabihin mo.
Sabi mo yan, B, may tsokolate sa loob.
May tsokolate ito. Ito ang Ferrero sa loob. Pero akala ko tsokolate din to.
Bilisan na, bilisan na.
<laughs> Kaya nga.
<laughs>
Seven dirhams, isang Ferrero. Dapat pala
Ano, ano, ano?
Ito lang yung laman.
Girl, alam mo dapat yung ano, Christmas ball.
Plastic lang pala ito. Ang puta ka.
Girl, girl.
Girl, akala ko
Yan! Yan lang yung laman! Grabe!
Huwag natin buksan kasi hindi maubos.
Ay, puta.
Sakto sana ngayon kumpleto tayo, makakain lahat.
Girl, isi-share mo sa amin yan. Share mo.
Sabi niya, girl, dalawa man daw.
Ano, bakit ganon? Saan napunta?
Ano ba ginagawa?
Napeki tayo, girl.
Saan napunta yung isa, ate?
Asan yung isa?
Ba't isa lang yan, girl?
Girl, ang bilis naman ng kamay mo. Natago mo na agad yung isa.
Ito lang.
Kape mo ba?
Reklamo mo to, girl.
Ate, ito yung tinatawag na it's a prank.
With two Ferrero Rocher inside. O, di ba dalawa din sa
Hindi ka makaget over eh.
O, dalawa. Tapos, ayan, o, tsokolate daw. Uy, girl, baka mo. Uy, girl. Baka.
Oy, ate, it's a prank.
Ay, walang iyak kayo. Kaya pala sira na yung... Nasaan yung tsokolate?
Kinain na namin kanina.
Ano ba yan?
Isang Ferrero.
Girl, yung buo na to, ano, chocolate.
It's a prank. As in, ganito talaga siya.
Kaya nga, matakitan ako ng tsokolating buo eh.
Ganito, <laughs> ganito talaga siya.
Pero, bakit sira na sa ilalim?
Dapat talaga, dapat pala nilagay natin dyan, ano eh, put, ay, wala pang puto. Yung oil.
Hindi ko talaga alam. Akala ko talaga na budol-budol ko, girl.
Girl, pinagsasa, pinagpasasaan na namin yung laman niya.
Adik.
Kaya pala, parang excited kayo sa video ko.
Kasi wala ka kanina. Ayan, tuloy. <laughs>